Hello mga kalugit, kamusta pong lahat? Mayroon po tayong customer. Dugay na namaga iyang imong kuko.
Ilocano kaya akong bana.
Ah, recently lang po.
Oh.
Asuncion, nagalayo-layo.
Ayan oh.
Pero ang family niya gid silang tatay
Sakit.
Di man kaya no, murag annoying lang siya gamay.
niya sa Quezon. Mm. Gani.
Kasi ikaw na, diri tapos siya dito.
Batch kami. Batch kami. We're separated.
What?
Ikaw dam, taga-asa ka dam oh.
Tacurong.
Ay, taga Tacurong ka. Sa din ka sa Tacurong?
Ah, actually, hindi mismo Tacurong sa City Quirino, pero
Ah, sa Presidente Quirino.
Ay, lapit lang na eh. Mga Ilocanuhan man na dira.
Damo ko na ex sa Presidente Quirino.
it's good.
<laughs>
Baka kilala ko.
Sa Ilocano.
Hold upper man iyang ex.
Oo.
Ah, baka parinti ko pa o ano.
Ay,
Wala ko parinti na hold up pero
taga Shabu. Charing. Kaya kaso sa to Shabu.
Oo, ah, kung mga ganyan, mga sikat na tao na yan.
Mm.
Sherwin.
Oo. Sometimes.
Ay, simba ko. Ay, mga kalugit, oh, tingnan niyo.
Ay, nagpalungkot ako pero wala pa ko time mamuli na kita karon.
Balikan na lang.
Ano sa
Mga 100. Nine pa man kami nag.
Siya gyud man mabot.
Pero sila dam galugit po na sila dam.
Pero kami nagalugit man kami. Pero kung gusto mo magpa-video,
Mhm.
dara kay Madam. Kay Madam Sherwin.
How much ang palungit?
How much na lay?
Dili man siya lalumong ko lang man siya.
Ay. Kiri naman amon, madam.
How much ko ang
120.
Kaya?
Relax lang. Mga customer, ay mga customer, mga kalugi. <laughs> Mga customer natin from Toril.
Ito rin, ako ko rito. Oh, wow.
Ah, puta.
Laban lang, sir.
Ay, kasi ko lang na siya.
Sakit siya siya.
Wala.
Ah!
Buka gid.
Woo!
Gusto makikita ko yung ano,
Gusto mo na mo sinanay
Ganahan buka na naman yan.
Ah, woo!
Ano na, be?
Bisa mo.
Woo!
ako na sira nila ako nangyari sa global.
Hindi ka na mga pag matiis mo hindi.
Oh,
Pin.
Woo!
Laban lang.
maglagay ka ng kayo sa mga
Ooh!
Kuha gitu.
Woo! Let's go.
Sakit? Are you sure?
Ano kuha ni?
Kuha.
Murag madlok man ako.
Kuha ni.
Woo!
Sa amo niyo na kayo makalugit.
Woo!
Laban lang.
Ikaw ba
Malala na, be.
Thank you.
ay malala na ba na? Agoy. Ay, noon gid.
Mo hindi gid na.
Ah! Woo! Syagit ko sir, okay ra.
Okay ra.
Lula.
Ito yung cellphone mo.
Pero sa mga natandok na
Wish out.
Woo!
katong ako, suba
Shout out sa <laughs> Shout out.
Shout out.
Shoutout daw sa ex ni sir. Nagi, ano daw siya, gikabuangan daw. Gikabuangan ka, sir.
Wala.
Ay.
First time na mga malugitan.
Ikaw lang galugit.
Sige na.
Ikaw lang galugit kanunay.
Ah, ay.
Pwede mo behind the scenes, okay lang.
Okay ra.
Di, ayaw ko ipa-ano nga nang garo. Ano? Go na. Syagit lang kung gusto mo.
Ah! Kanakwa ah! Woo!
Syagit lang kung.
Ah!
Ay, ala.
Puti!
Yun, saan mo ni siya nga?
Ah!
Ikaw lang naglugit-lugit?
Oh. Ah! Guys!
Ano?
Ah! Oh!
Nagawas na dyan. Ah.
Gawas na siya. Ah! Guys!
Pero itong pinatulutan kanina.
Gawas na siya.
Laban lang.
Nyara dire na ano yung cucumber.
Ah!
Pero man siya kasagit.
Guys! Puta!
Maulaw siya, maulaw.
Hipos man siya.
Depende man gud na sa ano sa tao gud.
Ah!
Mas okay magsyagit ka kaysa maghilom ka kay maghilom ka pero itong nalipong.
Si Manang ano ay kasi pero grabe kay isog no.
Oh!
Atong last sa gilugitan to last
Oh!
Hmm?
other day.
Dako oh.
Taga Wala ka.
Nawala yata siya.
Oh! Okay na, sir.
Taga ano siya.
Hmm?
Wala na
Dako.
Buhay pa.
nagtubo sila lang, no?
Hmm.
Mm. May isdaan sa sarili.
Ah!
Santina.
Sige lang, gusto ko sa palengke ba ako sa una.
Kampo. Kampo sa ba?
Oo. Ako sa Tanukot siya.
Oo.
Pwede mga
Isdaan sila.
Buta na lang kilala mo.
Uy, dito ba yung uday? Dito ko sa palengke, dahil ha?
Ang tipas. Yan.
Sige, lala ko to.
Kilala mo siguro. Bako may upod kami diri Manicurista, taga Dipas.
Dali lang man eh.
Eh, sino?
La?
Si Christine Brado.
Ako.
Hindi may paso siya eh. Pero kung maano mo siya. Ano siya oh?
Ne?
Ano ko na?
Kasi kilala ko.
Ah!
Eh mga kailangan talaga siya eh.
Hindi niya ako yung kami.
Ah!
Tanggalin yung mga ano mga kalugit para gumaling po siya.
Palengke ka ba? Paano siya nag-adto dire?
Bala ma-overcut siya mga kalugit at least.
Doon nga sa madam.
Paano siya nag-adto dire?
Nakaduwa lang kami. Kita niya gid ka.
Ano ang client mo?
Ay, pangita niya gid ka. Pangita niya gid
Kaya kasi, dito sa Cavite.
Maano mo mga sa
Hindi ka palengke siya dito sa ano. Sa Malaysia na.
Bago lang
Bago na siya dahil dito sa Cavite.
Ay, bago lang ba?
Ayan.
Kilayan ko,
Kaya pa?
I-share ito sa aton
Kalapsi na.
Eh, yes ko.
I-share sa aton na I-share sa aton.
Kalapsi sa itsura doon.
Hindi tani eh.
Ano tubig ka?
Hindi man ako dako yung kami basta ano. Pero sa Esperanza man ko nagtulog sa salon.
Oh, why so?
2 years siguro.
Ah, kana wala ko gilabtan.
Kaya
Pero og siya nilabtan, sir, is di siya sakit kayo.
Dito dito ng style.
Nilabtan mangguna ko siya.
Sa mga ano dyan,
Ay, ito sa
hindi na sakit.
Sa
Medyo na sige pero arang-arang na jud.
Mga kalugit, kailangan nyo mag-appointment. Punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase 1, Block 56, Lot 6, The Comes Mintal, Davao City. Yan ang kalugit, magaling ng kuko ni Sir. Perfect na kaayo.
Ah, thank you.
Ay, lugita, sir, para hindi magsakit.
Pero og mobile siya tubo, sagdaon na nako siya kay ibot na ko kuan.
Pero kung hindi pa siya as in sa, kung ano, kung sakit, nagbalik na po siya mga 1 month, 2 months, ano jud ka, patanggal jud nimo. Para hindi siya mangingani, para hindi ka magantos ba. Ayan.
Kay ibot na ko sir kay busy ko next month.
Ayan. Okay na. Hindi na sakit.
Hindi na tayo. Whew.
Pero minti ka sapatos.
Oh. Nilabtan man ko siya bantog ning ana.
So mga kalugit, thank you so much. God bless all. Bye-bye.
Ino lang sa mefenamic acid sir no, para mawala.
Ah.